Magkakaroon ng maraming tensyon between me and Rigor. Hello, Aljur Abrenica here. I will play the role of Hector Victorino. Kahit ako man eh, gusto ko maging parte ng uh, show dahil napaka-successful nito at uh, excited ako matuto. Eh, matagal ko na siyang sumasagi sa isip ko na maging parte. Dati iniisip ko lang, tapos ngayon eh, realidad na. Ang karakter ko po dito ay isang uh, police uh, lieutenant, bagong salta po tayo. At uh, sa pagkakaalam ko ngayon ay magkakaroon ng maraming tensyon between me and uh, Rigor.
Action! Diba? Sabi dito, may kaso kang concubinage.
Ano maidudulot ng karakter ko kay Tanggol? Marami pong uh, posibilidad. Pwede ko po siyang uh, matulungan, pwede ko rin po siyang mapag-initan. Abangan niyo po ako gabi-gabi. Ano, gaano nga ba kahalaga ang karakter ko sa buhay ni Tanggol? Ano ka ba? Tumingin ka nga sa dinadaanan mo.
Ikaw ang hindi tumitingin sa dinadaanan. Ikaw pang galit?
Magtatalaga kami ng bagong opisyal, top of the class ng Enlea Academy, Police Lieutenant Hector Victorino.